190. Okay.
Magandang umaga mga kapatid, kaibigan. Eto, day number 16, 17 pala. Ano na pa day tayo? Day 16, 17, something. <laughs> Nakalimutan ko na.
7 na ngayon.
Oo, kaya
Ito, ya.
etong project natin today naman ay itong paglalagay ng concrete pavers.
Ha? Ya, patong mo na dyan. Mm.
So, syempre, kailangan pantay ang surface. Yun ang medyo malaking trabaho dito. Patag, tapos ibubuhos yung graba. Magagraba muna. Pagkatapos nun ay yung pinagbistayan na buhangin. Wala ho itong semento ha. Purong buhangin ito na ginamitan ng pagle-level ng tubo para pantay ang sahig. So, ang ating foreman ay gumagawa ng pattern ngayon na susundan ng kanyang assistant foreman. At yung mga magiging excess sa gilid ay semento ang gagawin niya. Yan. By the way, today ang costing natin ito, may discount na po yan, ano. 17 pesos per piece. Discounted na yan. Sa original price na 19 per piece. Siyempre, sagot mo rin ang trucking. At yung siyempre kung kailangan may mag-a-arrange pagdating dito ng shipment. So, ang in-order muna natin for the meantime, 500 pieces. Mukhang hanggang dito lang yan. Ibig sabihin, ito ay 10 square meter lang ang malalagyan. More or less. Malalim pala itong ginawa mong ano dito, kuya. Kanal ah. Ah, malalim. Ay, grabe. Hinukay mo. Ay, hindi mo hinukay ito. Ganito kalalim yung ano.
Hindi. Ganyan talaga.
Ganito kalalim yung binawasan ng lupa.
Yan na yung kanina ko kay.
Yan. Ganito kalalim. Binawasan ng lupa. Kung gusto nyo makamura, kunin nyo yung walang kulay. Pero ganun din naman yun kung gusto mo rin ng mas maganda kasi may kulay. Tsaka matagal na mawala yan. Ano baling ginamit dyan pampakulay? Red cement?
Red cement.
Red cement. Yan. So, extra cost yun. So, kaya medyo mahal yung may kulay na red. Sa ibang factory, meron po silang color yellow niyan. Iba rin ho yung price.
Ah, mukhang aabot yung 500 sa tingin ko hanggang dun sa pwesto ng aking mother dear.
Ito mamaya bong tabasan mo na lang ha.
Yung ano yan?
Kalahati. Yan.
Tingin na lang.
Buti nasukat mo yung taas nung ano-ano, yung inaapakan ni Bong sa pavers ano. Sakto. So, ang final niyan, lalagyan pa yan ng buhangin para totally close yung mga holes. Hindi suotan ng mga centipede. Tsaka mga worms pag umuulan. Open itong ating area dito para may hangin pumapasok. Malapit sa kanyang lutuan. Tama nga ano, Nay. Malamig dito, may hangin dito. At yun ang kanyang sampayan. Ang kapal nito ay 2 inches. Huwag niyo pong kukunin yung 1 inch lang kasi baka madali siyang mabasag.
Ay, hindi siya.
Makapal siya yan, makapal niya.
Tabas ng konti.
Ang challenge dito yung gilid.